Shoutout po mga katog, nandito po tayo ngayon, MarcMyWord TV po. At today, nandito po tayo sa Cebu. At ang pangalan niya ay House of Lechon. Yan. So ano pang inaantay natin? Fire!
Ikaw ba ay nagbabalak pumunta ng Cebu? Halika at bisitahin ang House of Lechon. Pagpasok mo pa lang, makikita mo na agad si Chef kung paano niya hatiin yung napakalutong at napakapulang lechon. Makikita nyo yung mula ulo hanggang paa, yung kapulahan, at yung pagka-juiciness niya. Tinry ko nga pumasok dyan eh.
Yan.
Kaso yung video hindi nag-record. Tingnan mo si Chef, paano niya tadtarin yung lechon. Ang galing, master na master. Siya nga pala, hindi lang puro lechon dito. Meron din silang iba't ibang putahe. At meron ding mga nakangiti na nagpapakyut, mga Koreana, mga puti, mga magjowa, at marami pang iba. Tatry nga namin dito yung lechon sisig tsaka yung cheesy sticks eh. Grabe! Yan o, kita nyo yung ensaladang kangkong tsaka <laughs> yung isang dumakmak na kanin. Siyempre, ang Pride of Cebu, ang lechon na napakalambot at napakalutong.
Ah. Ano yan?
Eto na, sinet up ko na yung camera.
Hawakan mo lang ganyan, no?
Basta wag ka lang malikot.
Hindi na, hindi na, hindi na. Okay na nga. Hawakan ko na lang. Huwag na.
Kung maganda lang ang mic ko dito, marinig nyo talaga kung gaano siya kalutong.
Yan. Okay ka na. Ay, hindi naman si Nini ito.
Meron pa nga konting lambingan ditong nangyari habang nagre-record. <laughs> Pagkatapos kong tikman yung balat, tinikman ko rin yung napakalambot at napaka-juicing laman ito. Siyempre, hindi papayag si Nini na hindi siya makakatikim sa video. Ah, tuwan-tawa nga siya. Shoutout nga pala kay Madam Justin, ang duty manager ng time na yon. Maraming maraming salamat po, Madam Justin. Sa ulitin po.
Sige po.
At sa buong staff ng House of Lechon. Kaya ano pang inaantay nyo? Halika na at puntahan ang House of Lechon dito sa Cebu. Kaya sabayan nyo ko. 1, 2, 3, fire!